Urdaneta. Nandito na kami sa exit ni Urdaneta. Napakahaba ng biyahe. So, ihahatid na natin yung Nokis. Okay. McDo. Yan. Ayun na. Ayun na. Ayun na! Urdaneta na! S M Urdaneta na. Ayos, X. So, dito na kami sa Pangasinan. Ah. Ang daming kaka. Puro mangga pala, no? <clears throat> Nasaan na yung mga galing sa akin, sir? Mga anak. Ito, anak to, sigurado. No? Anak to, sigurado. Ito yung anak ng trio. Ito yung huling trio. Yung naunang trio.
Yan na sir, yung unang bigay niyo yan, yan ang mga anak.
Oh. Nakapagpalabas na agad si sir na galing sa akin. Pero yung bullet, hindi yan galing sa akin. Ito, sigurado, manok ko to. Ito, oh. Ito, sir, akin to galing. Anak to, sir. Ito, ito, ito. Na. Oh. Puro mangga pala, no?
Panglaban ko sa ano ito? twenty-six. Dagupan ako.
Ah, Dagupan.
Opo.
So, ito yung conditioning nila. Ah, ano? Conditioning.
Nagsisimula pa lang.
<laughs>
Wala akong gradas na maayos. Yan ang gradas ko.
Okay na yan.
Ito yung, asan na yung kan? Alan! Alam mo din yun eh. Anak ng materyales niyo na binigay sa akin. Yung una. Ata, ata. Ata.
<clears throat> Mas matipid sa space eh, no? Pag ganyan, no?
Apo.
four by four, matipid sa space.
Galing sa inyo to.
Yan ang mga... Mas gusto ko yung lumalabas na sunog eh.
Oo.
Mm, lamba. Ganda naman. Magaganda pati buto nila na, sir.
Mm. Maayos yung buto niya. Malutong.
Tapos madaming paa, no?
Malutong yung palo.
Hindi ko pa nami-meet si Bossing.
Hindi, gusto niyo mamit si Bossing? Wala, tulog.
Saka na, pag ano, susunod na lang.
Tulog naman siya.
Ha?
Tulog.
Ah, tulog. Pero wala dito.
Wala, nandun sa bahay niya.
Ano pangalan ni Boss?
Nelson Cervantes.
Ayun. So, yung deli- deliver natin, yung itlog. Dito sa Pangasinan. O, oh, ayan. Ay, yung Boston Black.
Ah, ito po yung Boston Black.
Oo. Eh, yan na lang ang pinaka-matured-matured eh. Yung iba medyo hindi pa eh. Eh, binigay ko na nga sa'yo yan, oh. May forma na kahit paano. <laughs> Tapos ito yung Abunayon, ayun yung Boston tsaka yung sweater.
Ay, dalawa po yun. Boston at saka sweater.
Ah, ah, ah. Yung mas light yung ganon, yun ang sweater, yung isa. Yung mas maitim, yun ang Boston.
Yan po, yun. Oo.
Ang dami nilang laban, oh.
Wala, tinatanggal ko na. Ito yung laban ko lang itong kwan. Next. Itong nakaraan.
Hmm.
Pang, pang two hundred two.
Makas, makasali kaya doon sa December three.
Subukan nyo ko.
Oh, ito galing to sa atin.
Pogi. Breed yan ngayon, twenty twenty-four na. Roundhead.
Roundhead.
Yan. Yan ang abunayo na dineliver natin. Tapos yung dalawang pulet. So, andito na tayo sa Pangasinan. At yung Boston Black. Oh. Yan. Aray, sa tabewang ko. Tapos yung itlog. Yan sir, may sobra yan.
Oo.
Lang, tanggalin mo na lang para maiuwi natin yung isang tray.
Ano, ay, ano pong bloodline ng mga itlog na yun?
Um, kung ano yung nakasulat dyan, yun din ang sundin mo sa marking. Para may papadala ko sa iyo yung marking.
Mm.
No. Para masabi ko yung bloodline.
Mm.
Huwag mong babaguhin yung sulat sa likod.
Mm.
Bahala ka na dun sa marking kung ano.
Sa
Pero yung sulat, yung pangalan, yon.
kung sa itlog. Pangalan ng itlog.
Oo.
Kung nakalagay sa itlog. Apo.
Ayun pala, eh, malilipat mo yung isang tray lan. Malipat mo man lang yung isang tray.
Mm.
Ayan o, Golden Boy yan o. Ito, Boston Black. O, Boston Black. Ito, oh. Ito, abuna, abunayon to. Abunayon.
Ito po.
Ito, Golden Boy sweater. Yung bagong imported na Golden Boy to. Pangalawang salang na niya yan. Basta nasa akin ang record niya, nando doon. Basta importante, yung marking ng egg, huwag mong babaguhin, ha, sir?
Opo.
Mm. Ito, Boston Black. Ito, may abuhin, oh. Abuhin to. Ito, Boston Black. Pure. Yung Boston one, ganun din.
Na naikuan na ito, sir, o hindi pa?
Na, sasalang mo na yan. Pwede mo na isalang.
Oo, hindi pa na, na hindi pa naumpisa na naisalang.
Hindi pa.
Mm.
So, yan. Yan ang dineliver natin dito sa Pangasinan. Ano pala? Manang? Manang?
Barangay Kamanang.
Ah, Kamanang.
Barangay Kamanang, Kamanang.
Ayun, Barangay Kamanang. So, andi dito tayo.
Kay Nelson Cervantes.
Ayun, kay Boss Nelson Cervantes.
N G C Lines.
Pangatlong punt kita na namin. Ah, pangatlong kuha na nila sa akin, puro trio. Pero, hindi pa rin kami nagkikita ni Bossing.
Ah.
<laughs> Baka sa susunod. Pero yan, no, halos bloodline ko, nandito na.
Oo.
May, may bulik din dyan, sir.
Ah, may bulik din pa.
May bulik din dyan, ah. Lalo tinignan natin kagabi, no?
Bulik puti.
Yung Dom, yung Dom forty-seven.
Yung bulik, meron ba? Meron dyan.
Mm, down forty-seven meron dyan.
Nakita mo ba?
Mm.
Oo.
Ayan oh.
Oh, yan, oh, meron, oh. So, yun. Ayun, lilipat na pala. Ila, malipat. Para, ano, kulang ang trade doon, eh. So, madami ding, ano sila, manok. Sa kahit simple lang yung space, pero organized. Nasa maayos. Oh. Tatlo farm nila. Pero, bali tatlo yung farm na, sir. Bali tatlo yung farm. Tatlo yung, bali tatlo yung farm, dalawa pa yung nando doon, magkabukod. Paano yun? Paano yung tao?
Sila po.
Ah, napunta sila doon?
Oo. Doon sila sa umaga.
Pero yung size ng farm, ganito rin. O mas malaki dito?
Maluwang doon po.
Oh. So, yun. At kami magpapaalam na, malayo pa kami. Para sir, bye-bye. Thank you. Ito po si Randy Hebron T V. Nandito kami sa Pangasinan. Kasama ko si Alan. Gala-gala muna. So, yun, sir. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Mul-
Next season, mga mga gamit mo na ang gagamitin mo.
ano, mula sa ano? Kamanang? Ay, ayun, sige. Okay, paalam na ulit. Mula sa Kamanang, Kamanang, Kamanang Riverside, Pangasinan. Ito po si Randy Hebron T V. Nagsasabing, ingat po tayo lahat at salamat po sa inyong lahat. Bye-bye. So, ito yung N G C na bulik nila. Yan. Yan, oh.
N G C Lines.
Yan, N G C line, Pangasinan. Yung mga Gilmore nila. Ayan. So, ito, Boston sweater, galing sa atin. So, three years na silang kumukuha sa akin ng breeding materials. Ito po ay isa sa resulta ng breeding materials na galing sa inyong lingkod. You know?
Ito, ito, ito pa. Galing sa atin to. Balance yung itsura. Pogi. Oh, ganda ng tindig. Saktong insakto lang yung tindig. Oh. Oh, ito breeder, oh. Palagay ko ito galing sa akin. Oh, yung mga breeder nila. Ang nakukuha nila sa akin trio eh. Ano na, limang trio na. So, yun. Oh, so yun. At kami po ay magpapaalam na. <clears throat> Tatlo po yung kanilang farm dito. Isa po ito sa farm nila. Yung iba nandun sa kabilang street. Pero mas malaki daw yun dito. O, ito naman yung kanilang Gilmore. Ayun.